Mga tips kung paano magbawas ng timbang ng mabilis. Ang pagbawas ng timbang ay isa sa mga goal ng maraming tao. Ngunit hindi ito palaging madali. Kailangan ng dedikasyon, disiplina at tamang kaalaman upang makamit ang inaasam na resulta. Kung ikaw ay naghahanap ng mga mabilis at epektibong paraan para mawala ang timbang, narito ang ilang mga tips na makakatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin sa pagbawas ng timbang. Una, pagpaplano ng oras. Ang layunin sa pagbawas ng timbang ay mahalaga na maiplano ng maayos. Planuhin at sukatin kung gaano karaming timbang ang nais mong mawala at kailan mo ito gustong marating. Maaaring gamitin ang isang planner o journal upang masulat ang mga hakbang na gagawin para ma-monitor sa iyong progreso. Sa pagkakaroon ng maayos na sistema ng pagpaplano, mas mapapadali mo ang proseso ng pagbawas ng timbang. Pangalawa, paggawa ng tama at balanseng pagkain. Ang pagbabawas ng timbang ay hindi nangangahulugan ng pagkakaroon ng mababang kaloriyang pagkain lamang. Mahalaga pa rin na kumain ng tama at balanseng pagkain para matiyak na may sapat kang nutrisyon habang binabawasan ang timbang. Ang tamang halaga ng protina, carbohydrates, taba at mga bitamina at mineral ay kailangan para sa maayos na metabolismo at pangangatawan. Iwasan ng sobrang pagkain at pag-inom ng matatamis na inumin at magdagdag ng mas maraming prutas, gulay at whole grains sa iyong pagkain. Pangatlo, physical activity. Ang regular na pag-e-exercise ay isang mahalagang bahagi ng pagbawas ng timbang. Maaaring magsimula sa simpleng lakaran o pagtakbo sa umaga, pag-akyat ng hagdan, pagbibisikleta o pag-attend sa mga fitness class. Hindi mo kailangang magkaroon ng magarbong gym membership, maaari kang magkaroon sa bahay o sa mga libreng lugar tulad ng park. Ang pag-e-exercise ay hindi lamang tumutulong sa pagbawas ng timbang, kundi nagbibigay din ito ng iba pang mga benepisyo sa kalusugan tulad ng pagpapababa ng stress at pagpapalakas ng resistensya ng katawan. Pang-apat, pagkontrol sa pagkain. Ang pagkontrol sa dami ng pagkain ay isang mahalagang hakbang sa pagbawas ng timbang. Kailangan mong matutunan ang tamang laki ng pagkain upang hindi masyadong magkaroon ng sobra. Sa pagkain, maaaring gamitin ang maliit na plato upang mapigilan ang pagkain ng labis. Mag-focus sa pagkain na malumanay at mabagal upang mabigyan ng oras ang utak na maipadala ang mga tanda sa kabusugan. Huwag kalimutang maging responsable sa pagpili ng pagkain at iwasan ang pagkakaroon ng pagkain na puro matatamis at matataba.
Panglima, sapat na tulog. Hindi lang ang pagkain at ehersisyo ang dapat bigyan ng importansya sa pagbawas ng timbang. Ang pagkakaroon ng sapat na tulog ay mahalaga rin. Kapag kulang sa tulog, maaaring tumaas ang antas ng stress hormone na cortisol sa katawan na maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang. Iwasan ang paggamit ng mga gadget bago matulog at gumawa ng sapat na pag-ayos upang masiguro ang hindi pagkakaroon ng hadlang sa iyong pagtulog. Pang-anim, pag-inom ng maraming tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay mahalaga upang mapanatili ang hydration ng katawan. Ang pag-inom ng tubig bago kumain ay maaaring makatulong sa iyo na mabawasan ang iyong pagkain dahil pakiramdam mo ng busog. Inumin ang hindi bababa sa walong baso ng tubig kada araw upang mapanatili ang wastong hydration. Pampito, iwasan ang pagkain ng harap sa telebisyon o computer. Madalas na nauugnay ang pagkain ng mga hindi malusog na pagkain sa harap ng telebisyon o computer. Ito ay tinatawag na mindless eating, kung saan nawawala ang kamalayan mo sa dami ng pagkain na iyong kinakain. Mas mainam na kumain sa isang malinis at payak na lugar na malayo sa mga distraksyon upang mas maging maligaya at kontento sa iyong pagkain. Pangwalo, pagkakaroon ng suporta sa pamilya at kaibigan. Ang pagkakaroon ng suporta mula sa iyong pamilya at mga kaibigan ay magpapalakas sa iyong determinasyon upang magbawas ng timbang. Magbahagi ng iyong mga layunin sa kanila upang maging inspirasyon sa iyo at maalalahanan ka nila sa oras ng pagkakaroon ng pagkakataon sa pagkain na labis. Huwag matakot humingi ng tulong mula sa kanila dahil sila ang magsisilbing taga-suporta sa iyo sa mga oras ng pagsubok. Pangsyam, paggamit ng food journal. Ang paggamit ng food journal ay makakatulong sa iyo na masubaybayan ang iyong pagkain at mga pagpipilian sa pagkain. Sulat ang mga kinakain mo araw-araw, pati na rin ang dami nito. Sa ganitong paraan, madali mong mapapansin ang mga masasamang pagkain na kailangan mong iwasan at maaari mo ring masuri kung paano mo mapapabuti ang iyong mga kagustuhan sa pagkain. Pansampu, patience at dedikasyon. Ang proseso ng pagbawas ng timbang ay hindi laging mabilis at madaling gawin. Kailangan mo ng pasensya at dedikasyon sa iyong layunin. Sa mga oras ng pagsubok at pagkakaroon ng mga pagkakamali, mahalaga na huwag kang panghinaan ng loob at magpatuloy na magsikap. Palaging tandaan ang dahilan kung bakit mo gustong magbawas ng timbang at bigyan ito ng pansin. Ang mga tips na ito ay mas mapapadali ang iyong proseso ng pagbawas ng timbang. Tandaan na ang pagbawas ng timbang ay isang pangmatagalang commitment sa iyong kalusugan at ang mga pagbabago sa iyong lifestyle ay maaaring magdala ng positibong epekto sa buong buhay mo.